Hi guys! Mamitas tayo ng ubas. Tingnan natin. Ang dami. Yan. Ito na oh, isang basket puno na. Pero marami pa rin akong pipitasin. Ayan oh. Isang puno lang to. Yan. Masarap yan gagawing juice. Yun pa. Dito mayroon pang puti. <clears throat> Konti. Yan. Ito na lang natira. Nakakuha na kami dito ng mga 5 kilo. Ayan, oh. Masarap yan. Kailangan ng pipitasin. Kasi tiglamig na naman. Ito, mamitas tayo. Ayan. Ayan. Ito, nag-harvest na naman tayo ngayon. Marami akong upo. Okay guys. Dito na lang. Thank you for watching. Bye. Till next video.